Magandang araw Pilipinas, magandang araw mga ka-weather. Ito ang inyong weather update para sa araw na ito. At ihatid ko sa inyo ang pinakakompleto at detalyadong ulat ng lagay ng panahon sa buong bansa. Kung gusto mo po ang mga ganitong updates, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Pasali na din ang share. Tara, simulan na natin. Sa kabuuan ng Pilipinas, nakakaranas tayo ngayon ng maulap hanggang makulimlim na kalangitan dahil sa umiiral na shear line sa Northern Luzon at Easterlies na patuloy na kumikilos mula Pacific Ocean. Ang dalawang weather systems na ito ang dahilan ng scattered rain showers at thunderstorm na mararamdaman sa iba't ibang rehiyon ngayong araw. Sa parteng Luzon, Northern at Northeastern Luzon, partikular na po sa Cagayan, Isabela, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Aurora, asahan ang maulap na kalangitan na may kasamang moderate at times heavy rain showers. May banta ng flash floods lalo na sa mga nasa tabing ilog, bundok at mababang lugar. Mas malakas ang ulan sa hapon hanggang gabi dahil sa thunderstorm build-up. Sa Metro Manila at Central Luzon, ang Metro Manila ay makakaranas ng partly cloudy to cloudy skies sa umaga, ngunit unti-unting lalapot ang ulan pagdating ng late afternoon. Inaasahan ang biglang pagdilim ng kalangitan kasunod ng localized thunderstorms. Posible ang malakas na hangin, kidlat at short duration heavy